Rin guys, dito sa may aming ofuro, nagpintura ako. Ayan, pininturahan ko din yan. Ayan. Tapos dito sa may ofuro din namin, ayan guys. Ayan. Ayan, di ba? Ako lang nagpintura niya. Tapos dito sa may pintuan. Ayan. Ayan, guys. May pintura na siya. Medyo gumanda-ganda siya ng konti kaysa dati. Ayan lang. Ayan ako, guys. Yay! Ayan. Nice. Hey, guys. <laughs> Hazukashi. Yan, guys. Napinturahan na natin yung sa taas. Ayan. Start tayo na magpintura. Yan, guys. Nakikita nyo ba yan? Napaka sobrang luma na siya at free na talaga. Gusto ko siyang pinturahan ng kulay black. Actually guys, ito is counter. Ayan yung counter namin yan. Kaya pinturahan ko na. Let's go! Ayan guys, ang kinalabasan. Diba? Super nice. Eh. Ako lang po nagpintura niyan. Ayan. Diba? Gumanda siya as in. Ayan. Ah, medyo pala may kulang pa dito. Lagyan ko pa siya. Ayan. Kasi lahat ng ano namin black, yung mga ganyan black. Ayun, black. Lahat black. Kaya ginawa ko na rin black yung ano, ito aming counter. Diba? Nice. Yay! Yatta! Yung gusto kong gawin, nagawa ko, guys. Ayan. Ako, guys, pag may gustong gawin, ginagawa ko. Ayun. Yan. Yay! Yatta! なんとなく綺麗になったなと思って。じゃあまたね。バイバイ。 Ayan na guys, yung ating counter. Pininturahan ko na ng black. Ayan. Ayan na siya. Nilagyan ko siya ng mga halaman. Ayan guys. Diba? Tutubuin natin yung mga halaman natin. Mga halaman.
Ayan, alabakin natin yan. Ayan. Ayan. Diba? Napinturahan ko na siya. Ako lang nagpintura niyan, guys. As in. Diba? Ayan.